Kasama ko yung tropa ng Philippine Coast Guard. Ayan, nandito tayo ngayon sa lugar kung saan dito dumagsa yung ating mga barge. Oh, daming kahoy. Grabe kasi kalakas yung mga alon ng panahon ng mga bagyong dumaan na yun. Dahil sa lakas ng pagkapadpad, malapit na sa kabahayan itong ating mga barge. Mag 360 tayo dito. Kuha tayo ng 360. Ayan, oh. Ayan, mga kabahayan. Oh, high tide ngayon, high tide. Oras ng high tide. So ngayon, sama tayo doon sa mga checker, surveyor. Titingnan natin kung may natitira pa bang kargadang molasses dito sa ating partner na barge. Ito yung partner ko na barge, itong LCT type. Itong dalawang tanker type, hila naman ito ng aking sister vessel, no? Dalawang barge na tanker type yung hila niya. Sa akin naman, isang general cargo LCT type. Double purpose, pwede rin siyang itanker. Ayan o. May buhangin na pala ito rito. Teka muna. Yan, nakabaon na pala sa buhangin itong kalahati nito. Oh. Pag low tide, walang tubig ito, kundi puro buhangin. Tara, puntahan natin yung checker at saka surveyor. Tingnan natin kung may natira pang molasses. Ano, Mike, kumusta?
Akyat na ba dito?
Oh, wasak talaga rin, oh. Ruwa niya. Ano? Sana meron pa tayong makuha. Sana hindi kontaminado ng tubig alat. Ano, sir? Okay pa? Yun, okay pa.
Oh, tropa ba tayo?
<laughs> Tropa ba tayo? Oh, 4 yan. Ano, bubuksan pa nila? Ah, 3 daw? Tara daw. Ay, mga bata, diyan lang muna kayo mga bata, ha? Akyat, oh. May ano tayong Coast Guard, may escort.
Okay daw. Tingnan natin kung may. Eh. Okay ito. Ay, okay pa, okay pa.
Yang si tatlo.
Oo. Tatlo ang may tubig?
Dami ko.
O saan dumaan?
Sa takip.
Ah, napasukan talaga siya sa takip. Sus, grabe si Amazon, oh.
Ah,
Wow, legs! Wow, legs!
Lalo. Dito yung baba.
Dito, dito, bababaw.
Ayaw sa kanila daw kasunod-sunod doon sa bagong takyak.
Gila, tibaya.
4 ni Kap na.
Ginagor.
4 ni Kap.
Ano yan, sir? Ah, Meg, 4.
Ah, 4.
Oh, 4.
Pala.
Oh, 4.
Ah, ada pa tayo isa to, lego to bukas to.
Oh, buksan pa yung 4 na yan. Ay, Margaret. What happened to you? Sige, Meg. Wow.
Oh, ato pa to.
Ah, may lock pa. Oh, kamay. Eh. Ano, may tubig? Wala. Oy, mga utoy. Layo-layo muna mga utoy.
Oh!
Layo-layo muna, layo-layo. May nagtatrabaho pa.
4 pa rin yan. 4 pa niya, 4.
Oh, 4 to, 4. Kuha sampol, kuha na sampol.
Ayos kayo dyan, ano kami ng picture mo yan maya.
Mga bata, alis muna mga bata.
Piso! Paliguan na tayo. Wow. Ika to. Laway ng akon pa. Oh! Baka makasama yan sa report.
Ano yan? Yung alin?
Baka tanungin kung anong Support documents yan?
Yung alin, sir? Yung alin, yung alin?
Support documents.
Ano, walang halong tubig?
Para ito parang wala eh.
Puro, puro, puro pa, sir?
Oo, parang puro pa.
Ay,
Pwede pa to?
Okay na ito. Okay na.
kalamay daw. Kalamay daw, sabi ng bata. Kalamay.
Harap yan, tutoy.
<laughs> Aba. Okay, tres, tres. Ito, tres. Buo pa yung tres. Ibig sabihin na buhanginan to. Bumaon sa buhangin to.
Huwag mo.
Kasi ba't bababaw?
Baon kayo yung pagbalik ng tubig ba? Is pabor.
3.
Ha?
4.
Tingnan lang natin yung paligid ng partner nating barge. Oh. Yung kanyang discharging hose. Nakakunik pa. Oh, wala namang gas-gas.
Eh, check natin yung accommodation area. Uy, gandang basura. Up. Kalat na. Wala nang tubig. Ito. Ito siya. Aguroy. Engine room. Engine room. Madilim. Aray ko. Cuts. Wasak. Wasak na wasak. Ano nangyari? Kuha pa rin sila ng sample. Ballast tank. So, puno na yung 5. Wala nang laman yan. 4. Puno na rin ang tubig. Ha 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 ha. Laki ng problema.